Hi guys, so ito pala yung outline natin for AB Store Management. So if you are planning to manage or planning to manage an AB account sa mga international clients. So ito yung ginawa kong course. Ito yung mga modules natin, and then this is based on my experience. Ha. So sa module 1, we have here, diniscuss ko kung ano yung eBay, but lahat ng to is Tagalog para maintindihan natin na maayos. And then, lesson 2 here is yung eBay dropshipping. So, diniscuss ko dito kung, kasi most of my clients are dropshippers. And then, meron din kasi mga wholesalers and other business clients who is dropshippers. So, how does the dropshipping business model work? So, diniscuss ko rin dito para maintindihan natin. So, is yung role. If you are an e-commerce VA na nagmamanage ng AB store ng client, ano yung mga, ano mo dyan, mga nakatoka na trabaho. Sa module 2, we have here, wini-walk through ko kayo sa entire, kung ano yung, which part is yung, paano yung mag-create ka ng listings, yung mga, sa mga orders, so ma-watch nyo dito. And then, is yung mga suppliers na ginagamit namin for AB store ni client. Paano maghanap ng products? Kung, syempre, ikaw maglilista ng items, so paano yung paghanap ng product na ililista mo? So, method, ito yung strategy na ginagawa ko. So, naituro dito. And then, when you have client, pwede mo siyang gamitin. You list an item, hindi lang basta nagli-list yan. We also have what we call SEO or the Search Engine Optimization. So, tinuro ko din dito. And then, uploading high converting product listings. Yung mga hot selling items, paano ko siya napili and bakit ko siya pinili. Sa module 3, we have here processing orders. So, isa sa mga task mo is mag-process ng order. If overall account management ka. But some clients, meron kasing hinahire na magpa-process lang ng orders. So, hourly rates. But ako kasi automation, so sinali ko na lahat to. Communicating with suppliers. Sometimes delayed yung tracking. Paano ka mag-communicate sa client? I mean, sa suppliers. And then, paano kukunin yung tracking, mga ganun. Uploading tracking number. So, yung tracking natin is from the suppliers kasi dropshipping tayo. So, hindi galing kay client. Hindi si client ang magsiship ng products, kundi yung supplier. So, kunin mo yung tracking and then paano mo siya i-upload doon sa store.
And then, si eBay, meron siyang pinili lang na tracking couriers, I mean, couriers na pwedeng i-upload natin. Like FedEx, UPS, USPS, and aside from that, wala na. Sometimes, merong supplier, let's say makakuha ka ng item na galing China na akala mo is from US or nasa warehouse ng US. So, or delayed yung tracking din. Or yung Amazon mismo magbibigay ng TBA tracking or logistics mismo na Amazon na hindi siya pwede kay eBay. So, this is the time na gagawa ka ng fake tracking. So, merong software na pinagbibilihan ng fake trackings. Tinuturo ko din dito. Yung mga delays and then may mga order issues, paano ko siya nire-resolve ba? So, meron dito. Module 4 natin here, responding to buyer inquiries. So, mag-inquire sila inside the AB store mismo. And then, doon ikaw sasagot. So, that's already part ng customer service. Parang chat support lang siya. Managing returns, refunds, and cancellations. There are customers na magre-return ng item. Paano mo gagawin? Hindi kayo malugi ni client. Paano ka mag-issue ng return label, then magre-refund, paano siya i-cancel, gano'n. Maintaining store health metrics. May mga rules kasi ang every platform. So, dapat i-follow mo siya. Like, yung mga Vero items, hindi mo allowed ilista sa store ni client. But if nalista mo, sometimes bumababa yung metrics niya or magkakaroon ng mga issues, sometimes yun yung magiging dahilan na ma-restrict yung account. So, dinidiscuss ko rin. Lastly, yung module 5 natin is para automated yung work mo, may mga software na ginagamit. Meaning, product research, may software. Product listings, merong software. Order processing, meron din. Para mas mapadali. Kasi yan yung, pero as of now, ginagawa ko talaga manual muna. Kasi there are times din na yung client ayaw na mag-invest sa software. Mga ganon. So, it's good na alam mo yung sa manual and then meron ka rin alam sa mga software na ginagamit. Ito yung daily task routines and reporting. I'm using Google lang spreadsheet and then binibigyan ko ng access si client para everyday na monitoring niya, makikita niya kaagad. So, ito yung isa ka pinaka-bonus, paano ka mag-create ng portfolio, resume, and then saan tayo kukuha ng mga clients natin. So, this is all the modules for AB course. And pinapakita ko kasi meron isang nagtatanong, si Ma'am Joanne, kung ano yung ano natin, outline. So, if you want to become an e-commerce VA, and then ang gusto mong i-manage is eBay, so pwede mo to siyang magamit. I have been an e-commerce VA since 2018 pa hanggang ngayon, 2025. So, nagagamit ko yung knowledge ko. And it's like one-time payment mo lang, pero pag marunong ka talagang i-market yung services mo, mapapakinabangan mo yung knowledge mo. Hindi lang magkano lang babayaran mo, pero you will be earning in dollars. Kung seryosuhin mo talaga siya. This is like your services or business na rin sa pagmamanage ng mga accounts. But there are also other platforms like TikTok Shop, Facebook Marketplace, meron ding Shopify. So, belong yun sila sa e-commerce. And nasa sayo kung alin ka magfo-focus. But if gamay mo na siya, let's say sa eBay, I suggest na mag-upskill ka rin sa TikTok Shop para meron ka rin ibang services na mai-offer sa mga clients. So if you want to enroll, pwede niyo akong i-message sa inbox and I'll let you mag-discuss tayo sa lahat paano yung process. And pwede rin tayong magla-live training. But as of now, na-record ko na lang siya para anytime na kung meron yung iba na may time na mag-enroll tapos wala akong time magturo sa live, pwede niyo itong gamitin yung mga recorded videos. Thank you.